Maligayang panunood po, Karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang true story war action movie na may pamagat na Mamasapano. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, noong January 25, 2015. Inilunsad ng Philippine National Police ang isang lihim na operasyon na tinawag na Oplan Exodus na may layuning hulihin o patayin ang international terrorist na sina Marwan at Usman na umano'y nagtatago sa Mamasapano, Maguindanao. Unang nakarating sa drop-off point ang Seaborne Unit sa pamumuno ni Senior Superintendent Raymond Train, habang nahuli ng dating ang 55th Special Action Company na pinamumunuan ni Inspector Ryan Pabalinas matapos masiraan ng truck ang kanilang grupo. Bago pa magsimula ang lahat, ay pinaalahanan ni Raymond ang kanyang mga kasamahan na laging maging alerto. Maaga silang umalis at tinatayang nasa 20 kilometers ang kailangan nilang lakarin bago marating ang lugar ng target. Ngunit isa sa mga malaking hamon ay ang pagtawid nila sa teritoryo ng mga rebeldeng grupo. Wala silang ibang ruta kundi ang parehong daan ng pagpasok at paglabas. Dahil dito ay gabi nilang isinagawa, karekap, ang kanilang operasyon habang tulog pa ang karamihan sa mga kalaban. Kinailangan din nilang tumawid sa isang malalim at malawak na ilog na siyang nagpatagal sa kanilang kilos. Dahil dito ay inabutan na sila ng bukang liwayway bago marating ang target. Pero nasa halos kalahating kilometro na lang ang pagitan nila sa lokasyon ni Marwan. Pagkatapos makatawid ang lahat ng tropa ay nagpatuloy ang Seaborne sa kanilang paglapit sa target area. Dahan-dahan silang gumapang papunta sa kubo kung saan nakatago si Marwan. Ngunit sa kanilang paglapit ay may natapakang pampasabog ang isa sa kanila na naging sanhi ng pagkasugat ng ilan at siyang gumising kay Marwan. Dahil sa nangyari ay napansin ni SPO1 Juan Franco ang target na sumilip sa bintana kaya agad niya itong pinaputukan. Samantala ay narinig ng 55th ang mga putok mula sa maisan na halos 2 kilometro ang layo hanggang sa tuluyang napatay ng Seaborne si Marwan.
Open fire!
Subalit, dahil sa putok ng baril, ay nagising din ang grupo ni Osman na nasa kabilang kubo. Nakasagupa nila ito, ngunit agad ring umatras ang grupo ng kalaban. Di kalaunan, karekap, ay ibinalita ni Raymond sa kanilang SAF director na si Napeñas ang matagumpay na pagkakapatay kay Marwan. Tuwang-tuwa ang director, pero hindi pa nila alam ang kalagayan ng 55th sa mga oras na iyon. Masiglang ibinalita ni Napeñas sa mga opisyal ang tagumpay ng operasyon. Pagsapit ng alas 5 ng umaga, karekap, ay oras na para sa panalangin ng mga Muslim, kaya kinailangan makaalis agad ang tropa, lalo na't malapit lang sila sa kampo ng mga rebelde. Dahil imposible nang mabitbit ang bangkay ni Marwan dahil sa lubak at mapanganib na daan, ay kinuha na lang nila ang isang bahagi ng katawan nito bilang ebidensya. Sa pagkakataong ito, karekap, ay masaya ang buong grupo sa tagumpay ng kanilang misyon. Ngunit muling pinaalahanan ni Raymond ang lahat na huwag maging kampante dahil hindi pa sila ligtas. Kaya mabilis na umatras ang Seaborne. Samantala, ang 55th ay nakahuli ng isa sa mga kalaban at agad itong hinuli ng ground commander upang hindi na ito makatawag pa ng tulong. Tiningnan rin niya ang kabilang dulo ng tulay para masiguradong ligtas ang daraanan ng Seaborne pabalik. Ngunit may ilang kalalakihang nakakita sa kanila at inireport ito ng isa sa mga tauhan. Nang makita ng commander na wala namang dalang armas ang mga ito, ay hindi siya masyadong nag-alala. Habang pabalik ang Seaborne, karekap, ay bigla na lamang silang pinaputukan ng mga hindi nila matukoy kung nasaan dahil sa dilim ng paligid. Kaya napilitan silang umatras para makaiwas sa kapahamakan. Bago pa man maisagawa ang operasyon, 5 linggo ang nakalipas, karekap, ay personal na pinuntahan ng suspendidong PNP chief na si Purisima si Pangulong Aquino upang ipaalam na na-abort ang unang misyon ng SAF matapos lumubog ang sinasakyan nilang bangka. Pangwalong misyon na ito ng SAF para hulihin si Marwan, pero muli na namang nabigo ang kanilang operasyon kaya labis ang pagkadismaya ni Pangulong Aquino. Nangako naman ang PNP Director na sa pagkakataong ito ay mahuhuli na talaga nila si Marwan. Sa Camp Crame, karekap, ay nakipagkita si General Purisima kay SAF Director Napeñas upang ipabatid na nawawalan na ng tiwala ang Pangulo sa kanila. Sabi niya ay nahihiya na siya kay Presidente kaya sisiguraduhin niyang magtatagumpay ang SAF sa susunod na operasyon. Ipinabatid ni Senior Superintendent Mendez na alam na nila ngayon ang bagong lokasyon ni Marwan. Bagamat delikado ang lugar, ay napag-aralan na nila ng mabuti ang daraanan papunta sa target. Sinabi ni General Purisima na ito na ang huling pagkakataon ng SAF at tinanong niya kung ano ang pangalan ng operasyon at sinabi nila na ito ay tinatawag na Oplan Exodus. Pagkarinig ng pangalan ay natuwa si General Purisima. Buo ang tiwala niya na magtatagumpay na sila ngayon. Samantala ay napadpad ang Seaborne sa isang abandonadong kubo kung saan nakita nilang posibleng doon nagmula ang grupo ni Osman.
Gusto sanang habulin ni SPO1 Franco si Osman pero tumutol si Raymond dahil kailangan nilang balikan ang 55th na naghihintay sa kanila. Inabot na sila ng madaling araw kaya nag-alala si SAF Director Napeñas nang hindi niya makontak ang 55th. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa grupo. Muling napalaban ang Seaborne habang naririnig naman ito ng 55th sa di kalayuan. Kaya pinatawagan ng ground commander ang director upang ipaalam ang sitwasyon. Tinanong ng director karekap kung bakit hindi pa sila umaalis at sagot ng commander ay hinihintay pa nila ang Seaborne. Ramdam na nila ngayon ang kahina-hinalang kilos sa paligid. Ilang saglit pa ay nakita ng ground commander ang paglapit ng mga armadong kalalakihan. Kaya agad niyang ipinuwesto ang kanyang mga tauhan para sa posibleng engkwentro. Doon na sila nakasagupa ng napakaraming rebelde. Unti-unting nababawasan ng SAF dahil sa dami ng kalaban at bukod doon ay wala silang matakbuhang matibay na taguan. Patuloy pa rin ang bakbakan ng Seaborne, ngunit kinalaunan ay nagawa nilang maitaboy ang mga kalaban. Sa kasamaang palad ay marami na ang patay at sugatan sa hanay ng 55th. Dahil dito ay agad na humingi ng backup ang ground commander mula sa command post. Habang nagpapatuloy ang bakbakan karekap ay nakarinig ng putok mula sa malayo ang Seaborne. Inakala ni Raymond na napalaban na rin ang 55th at inaalala niya na nasa open area ang kanilang pwesto. Pagkatapos ay nakatanggap sila ng text mula sa 55th na may ilan na raw sa kanila ang napatay. Dahil dito ay agad na pinaghanda ni Raymond ang kanyang grupo upang tumulong sa 55th. Samantala ay dumating na rin sa drop-off point ang 45th, ang unit na nakatalagang mag-back up. Subalit, hindi sila makaabante dahil pinaputukan sila ng mga sniper. Dahil sa sitwasyong ito karekap ay nagtungo ang SAF Deputy Director sa Philippine Army upang humingi ng tulong para sa kanilang mga tropa na naipit sa bakbakan. Handa namang tumulong ang commander ng Philippine Army, ngunit inaalala ng mga nakataas na opisyal ang magiging epekto nito sa kasalukuyang usapang pangkapayapaan. Pagdating ng Seaborne sa Maisan ay tinamaan ang isa nilang kasama ng pampasabog. Kaya agad silang nagkaroon ng sugatan. Habang nagpapatuloy ang kanilang pag-usad ay muling nakasagupa ng Seaborne ang mga rebelde. Dahil sa panganib ay napagdesisyonan ni Raymond na umatras muna upang iligtas ang kanyang mga tauhan.
Samantala ay ipit na ipit na ang 55th. Pinalibutan na sila ng napakaraming kalaban, ngunit wala pa ring dumadating na backup. Nawala na ng pag-asa ang ilan sa kanila at iniisip na nila na baka iyon na ang kanilang huling sandali. Sa mga oras na iyon, karekap, ay nakatanggap ang Seaborne ng text mula kay Senior Inspector na nagsasabing nakikipag-ugnayan na ang Joint Peace Panel sa commander ng MILF para sa isang agarang ceasefire. Natuwa ang lahat sa balitang ito dahil may pag-asa ng makaligtas ang mga SAF. Nagkasundo naman ang gobyerno ng MILF sa pansamantalang tigil putukan upang makalikas ng ligtas ang SAF, lalo na't hindi naman kasali si Marwan sa mismong grupo ng MILF. Gayunpaman ay may legal na proseso ang pagdideklara ng ceasefire at ayon sa patakaran ay 6 na oras pa ang kailangang hintayin bago ito tuluyang maipatupad. Nakiusap naman sila, karekap, na agad na ipatupad ang ceasefire bago pa tuluyang dumami ang mga buhay na masayang. Habang nagpapahinga ang Seaborne ay bigla na namang pinaputukan ang kanilang grupo ng mga rebelde. Lumabas si Franco mag-isa at gumanti ng putok sa mga kalaban. Pilit siyang pinipigilan ni Raymond, ngunit tila wala ito sa sarili at ayaw sumunod. Dahil dito, karekap, ay napilitan si Raymond na pilitin siyang paatrasin at maghanap ng mas ligtas na matataguan.
Franco, ano gagawin mo? Franco!
Nakarating sila sa isang kubo at nang suriin ito ay wala namang taong naruroon, kaya doon na muna nagpahinga ang tropa. Habang nagpapahinga ay kinausap ni Raymond si Franco tungkol sa ginawa nito. Inamin ni Franco na nawala na siya ng pag-asa na may parating pang reinforcement upang iligtas sila. Hindi agad nakasagot si Raymond kaya binalaan na lang niya si Franco na kapag inulit pa niya ang ginawa ay tatanggalan niya ito ng ranggo. Matapos nito ay pinatatag niya ang loob ng kanyang mga kasamahan, lalo na ang mga sugatan. Sinabi niyang darating ang reinforcement at hindi nila iiwan ang isa't isa anuman ang mangyari. Samantala, karekap, ay patuloy pa rin ang matinding bakbakan ng 55th laban sa mga kalaban, kung saan halos maubos na ang kanilang tropa. Naisip ng ground commander na kahit papaano ay may isang SAF na dapat na makaligtas sa kanila. Kaya tinawag niya si PO1 Lalan at pinayuhan na tumakas.
Ilibig na tayo sa bahay na to!
Advance! Advance! Gumawa ka ng paraan para makatakas!
Kinumbinsi siya ng isang sugatang kasama na siya na lang ang tumakas dahil malapit na rin siyang bawian ng buhay. Pinakiusapan na lang siya nito na siya na lang ang magbalita sa pamilya ng mga naiwan. Pagkatapos ay nag-alis ng damit si Lalan upang hindi mapansin at mabilis na tumakbo papunta sa ilog upang doon magtago.
Mamamatay na tayo lahat!
Hindi nagtagal ay tuluyang napatay ng mga rebelde ang buong tropa ng 55th. Ipinagdiwang pa ng mga rebelde ang kanilang pagkapanalo habang si Lalan ay nagtatago lamang sa mga halamang tubig.
Hintay kong ma-retrieve lahat ng mga bangkay sa maisan.
Habang naghihintay pa rin ang Seaborne sa kubo, ay inatake na naman sila ng mga rebelde. Dito na sila muling nawalan ng mga kasamahan. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang tamaan sila ng mga artillery. Isa-isa nang napatay ang mga miyembro ng Seaborne hanggang sa pati na ang kanilang commanding officer ay tinamaan. Nawala na ng pag-asa si Franco at galit na galit nang makita ang kanyang mga kasamahan na napatay. Kaya mag-isa siyang sumugod sa mga kalaban. Doon na bumagsak ang airstrike ng Air Force kaya nailigtas ang natitirang mga SAF. Isang linggo matapos ang insidente, karekap, ay ipinatawag si SAF Director Napeñas sa Camp Crame ng PNP Criminal Investigation and Detention Group sa pangunguna ni Director Benjamin Magalong na siya ring chief ng Board of Inquiry upang imbestigahan ang totoong pangyayari ng pagkapatay ng napakaraming mga SAF Commandos. Ipinahayag ni Napeñas ang panig niya sa mga pangyayari, ngunit lumabas na maraming mataas na opisyal ang hindi alam ang buong operasyon kahit na ang kanyang direktang nakatataas. Sinabi ni Napeñas na hindi siya ang nagdesisyon para sa operasyon dahil wala naman siyang kapangyarihan upang gawin iyon. Ipinunto niya na kasama ang Pangulo sa pagplano ng operasyon at ito ang pumayag na isagawa ito nang hindi ipinaalam sa AFP. Ayon sa kanya, karekap, ay pinigilan ni General Purisima na ipaalam ang plano sa OIC ng PNP.
Habang nagpapatuloy ang investigasyon, ay inalam ng mga investigador kung bakit walang naging konkretong aksyon para tulungan ng SAF habang sila'y naiipit sa gitna ng bakbakan. Depensa ni Napeñas ay ginawa niya ang kanyang makakaya at ayon sa kanya, umaga pa lang ay nangako na ang army na tutulong. Ngunit nang tumanghali na ay wala pa ring aksyon na ginawa. Tinanong din siya kung bakit hindi niya direktang kinausap si General Purisima. Sagot niya, ito raw mismo ang nagsabi sa kanya na may parating na reinforcement. Noong araw na iyon ay nasa Zamboanga si Pangulong Aquino para sa isang photo op. Hinala ni Napeñas, ang mismong Pangulo ang pumigil sa military action upang hindi masira ang kasalukuyang peace talks sa MILF. Ayon kay BOI Chief Magalong, kung totoo man ito ay hayagan ng hinayaan ng Pangulo na mapatay ng mga rebelde ang mga SAF. Kinausap din ni Magalong si Senior Superintendent Raymond tungkol sa nangyari sa kanilang grupo kung saan halos lahat ng kasamahan niya ay napatay. Ayon sa pahayag, ay nagsimula ang tigil putukan bandang alas 4 ng hapon. Ngunit isang oras matapos ito, alas 5 ng hapon, ay napatay pa rin ang isa sa kanyang mga kasamahan. Ipinaliwanag naman ni BOI Director na ang MILF ang nakalaban ng 55th habang ang Bangsamoro Freedom Fighters o BFF ang grupo naman na unang nagbaba ng armas. Gabi na, karekap, nang ilabas ni Raymond ang kanyang hinanakit sa nangyari. Sabi niya ay isang pagsabog lang pala ang dahilan para umatras ang mga kalaban. Kung ginawa lang sana nila iyon sa simula pa lang ay baka buhay pa ang kanyang mga kasamahan. Matapos nito, karekap, ay nagtungo ang BOI Director sa mismong lugar kung saan naganap ang trahedya na ikinamatay ng napakaraming SAF Commandos. Kasama niya ang ilang miyembro ng media. Nang makuha ng mga opisyal ng gobyerno ang mga bangkay ng mga nasawi, ay isang saksi na miyembro umano ng MILF ang nagsasalaysay ng kanyang nakita. Sabi niya ay may isang lalaking nakahubad na tinawag niyang kapatid ang pumasok sa isang moske at pinatay ang apat niyang kasamahan habang natutulog ang mga ito. Dahil dito ay kakasuhan si PO1 Lalan ng war crime ng MILF. Gayunpaman, sinabi ng pulis na hindi totoo ang paratang at ayon sa kanya ay hindi natutulog ang mga ito at nakipagpalitan pa raw sila ng putok. Sa isang pagpupulong kasama si Pangulong Aquino ay isinisi niya sa ground commander ng 55th kung bakit pinili nito ang posisyon nila na naging dahilan ng pagkamasaker ng kanilang grupo. Hindi na nakatiis si Raymond at tumayo upang ipagtanggol ang kanilang commander. Sabi niya ay maraming pwedeng sisihin pero hindi dapat ang mga taong nagsakripisyo ng kanilang buhay para sa bayan. Dahil dito ay napahiya ang Pangulo sa harap ng lahat. Nagpahayag din ng ilan sa mga opisyal na tila hindi binigyang halaga ni Pangulong Aquino ang buong insidente. Sa huli ay lumabas sa investigasyon ni BOI Director Magalong na malaki ang naging pagkukulang ng Pangulo sa operasyong ito. Ang hindi maayos na koordinasyon at ang pagsarado sa AFP ng impormasyon ang naging dahilan ng pagkamatay ng napakaraming SAF Commandos. Nasibak sa pwesto si SAF Director Napeñas habang inilabas naman ang warrant of arrest laban sa Pangulo.
Pero agad na nakapagpiyansa ito. At dito nagtatapos ang pelikula, mga karekap. Kung nagustuhan nyo, karekap, ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!